You know, nagpatubig sila Gerald. Walang ice. Oh, laki ng lansya nila oh. Brad! Ayun siya oh, sa likod. <laughs> Balik wayan! Ingat sa biyahe! Oh, ingat! <laughs> Mga kabayan nating mga Pilipino yan. Apat sila dyan oh.
Parang lalo kang lumalaki dyan.
Hindi nga kasi madamot yung amo nila. Bantas, ma ang ganda yung ano nila. Mabigay sa pagkain.
Kaway, kaway, kaway naman kaya, naka-vlog. Yan.
<laughs> Ayan na. Ayos na sila. Balik wayan na sila. Oh. Sige mga kabayan, ingat kayo dyan sa lansya nyo. Oh, ingat sa biyahe. Hmm, yan na. Tapos lang mag ano yan, nag-dry dock. Kabababa lang kanina. Oh, sige na mga idol, bye na lang po. Maraming maraming salamat sa mga manonood nito. Bye, God bless.